Ocho, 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 ocho. Ah. Guys, tingnan guys. Paano yun naluto, di ba? Paano yun naluto yung kanin namin? Ganito siya, oh. Para siyang kandila lang siya na circle, guys, oh. Yan. Tapos, guys, alam nyo ang pinakaano nito kasi eh, ligpit mo lang to, tupi-tupiin mo lang tong nilulutuan mo. Ang dahilan lagi ng bato, guys, kasi di ba maulbo man na siya unsa may Tagalog ana, maulbo ang kini bang takop. Kini siyang nabalot na guys, luto na ni siya. Itim yung kulay nito. May apat kami nito guys, apat. Tama lang sa aming lima din. Pwede, dito ka lang din kakain kasi para siyang baunan eh. Si ate guys ang nagluto niyan guys. Magaling si ate. Si ate talagang tagaluto nito guys ng rice namin. <laughs> Dito nagtatapos ang aking ulat. <laughs>